Hanggang saan nga ba ang kaya mong isakripisyo para sa iyong ipinaglalaban? Sumasanib ka ba sa isang kilusan dahil kaisa ka nila sa mga layuning naghahangad ng pagbabago sa ating lipunan? O sumasapi ka sa isang samahan dahil kailangan mo ng pader na masasandalan para sa iyong mga sariling adhikain? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong naghahanap ng pagbabago at minsan ang nakipaglaban para sa bayan. Namulat sa mga ideolohiyang sa tingin nila'y kailangan ng mga mamamayan, ipinaglaban at ipinagsanggalang ang pinapaniwalaang siyang tama. Ngunit nang makatikim ng kapirasong kapangyarihan, ay nasilaw kaagad sa kinang ng salapi at dagliang ibinenta ang prinsipyong ipinaglalaban. Ang kwento ng pakikipagsapalaran, pamamayagpag at pagbagsak ni Joey de Leon, ang kilabot na leader ng RSG, Red Scorpion Group. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Alfredo de Leon ay mas nakilala din ng lahat sa pangalan Joey de Leon. Hindi siya yung host ng Eat Bulaga. Siya ay isa sa mga orihinal na miyembro ng Alex Boncayao Brigade o ABB na isa namang breakaway group ng New People's Army o NPA. Dahil sa pagkakaroon ng taliwas na paniniwalang ipinaglalaban sa loob ng kilusan. Ang ABB ay pinamumunuan noon ni Ka Pilimon Lagman at ng ilan pang mga kadre na gaya na lang ni Canilo de la Cruz at Alfredo o si Joey de Leon. Hinango nila ang pangalan ng kanilang kilusan mula sa isang leader ng mga manggagawang napatay ng mga militar ilang taon bago sila magpasyang humiwalay ng landas sa mga NPA at bumuo nga sila ng isang panibagong grupo noong buwan ng Mayo taong 1984. Sila ang nagmistulang assassination unit sa lungsod ng Maynila sa loob ng halos 10 taon. Ang kanilang misyon ay likidahin ang malalaking pangalan sa lipunan na pinapaniwalaan nilang nagpapahirap sa taong bayan. At sa buong panahon na yun ay nakapagtumba sila ng hindi bababa sa 200 nakaunipormeng tauhan ng gobyerno, kabilang ang matataas na opisyal noon sa loob at labas ng bansa. At ang ilan nga sa mga ito ay sina Police General Tomas Caringal, Lieutenant Colonel Rolando Abadilla, na kung saan ipinadala pa nila kay Padre Robert Reyes ang relos nito bilang patunay na sila nga ang nagpatahimik sa Colonel. At ang isa pang pinakapopular na tinira ng grupo ay si Colonel James N. Rowe ng US Army. Nandito siya sa bansa noon at nagsisilbing tagapayo at tagapagsanay ng Philippine Army.
Dahil sa pangyayaring iyon, ang ABB ay isinama ng Amerika sa mga listahan ng pinakamapapanganib na grupo sa mundo. Samantalang noong taong 1991, si Joey de Leon kasama ng ilang mga tauhan ay humiwalay na din sa landas ng ABB upang gumawa ng sariling grupong papamunuan niya at nakilala nga ang pangalang Red Scorpion Group o RSG. Naisip niya na pumapatay na rin lang sila ng mga high value target ay ba't hindi pa nga naman nila gawing pagkakitaan, total ay mga buhay din naman nila ang nakataya sa bawat operasyon. Ang mga dating miyembro ng Sparrow Unit ng komunista na tumatanggap lang ng listahan ng mga inililigpit nila mula sa matataas na pinuno nila ay meron ng sariling desisyon ngayon sa kanilang paghiwalay ng grupo at ang lahat ng operasyon nila ay wala nang kinalaman sa ABB. Ang bagong tatag na Red Scorpion Group ay nagsimulang magpakilala sa pamamagitan ng pangho-hold up sa mga bangko at pagkidnap sa mayayamang tao sa bansa na taliwas naman sa prinsipyong ipinaglalaban ng kilusan, kaya't maging sila'y hindi nagustuhan ng ikinikilos na ito ng Red Scorpion ni Joey de Leon. Ang kanilang leader na ito ay minsan na rin nasa kote ng otoridad nang minsang kidnapin nila ang isang Filipino-Chinese na businessman. Napiit siya sa bilangguan, ngunit di nagtagal ay misteryoso itong nakatakas mula sa loob ng kulungan sa loob pa mismo ng Kampo Crame. Di nagtagal, sa patuloy na paghahasik ng karahasan at krimen ay nagsimula na rin siyang targetin ng mga dating kasamahan sa grupo ng Alex Boncayao Brigade. Sapagkat ang paniniwala ng ABB ay niluto lang nila sa loob ng kulungan si Joey de Leon at pagkatapos ay kunwaring nakatakas upang gawing police asset naman laban sa kanilang grupo ng ABB. Subalit pinabulaanan iyon ng mga pulis dahil may ulat din na si De Leon daw ay pinatakas ng ilang matataas na opisyal na isa sa mga nakikinabang sa Red Scorpion Group. Pagkalaya ni Joey de Leon ay nagpatuloy siyang mandukot ng malalaking tao sa lipunan, lalo na sa mga banyagang bumibisita sa ating bansa upang maghanap ng mga posibleng gawing kasosyo sa negosyo dito sa Pilipinas. Ang isa sa pinakabantog nilang naging bihag ay ang California Oil Executive at presidente ng Philippine Geothermal Incorporated na si Michael Barnes. Putok na putok ang balitang iyon noong mga panahon na yun at ang lahat ay nakatutok sa bawat hakbang na gagawin ng Red Scorpion. Napakalaking tao ang hawak nilang ito sapagkat ayon mismo sa impormasyong nakuha nila ay isa rin palang CIA agent ang taong ito na kumikilos at nag-ooperasyon dito sa bansa. Si Michael Barnes ay dinukot sa labas mismo ng kanyang opisina sa Maynila noong ika-17 ng Enero. Tinutukan siya ng baril pagkatapos ay sapilitang isinakay sa sasakyan. Hindi nagtagal ay pinadalhan nga ng Red Scorpion ng kopya ng videotape ang kumpanya ni Barnes kung saan naglalaman ito ng mga hinihingi nilang kondisyon kapalit ng kanyang kalayaan.
Sa nasabing video ay mapapanood si Barnes na nakaupo sa harapan ng isang mesa habang binabasa ang mga nais sabihin ng mga kidnapper. Habang nakikita din sa likuran niya ang mga taong nakabonet habang may hawak na malalakas na kalibre ng baril gaya na lang ng mga AK-47 assault rifle. Kasama sa mga kondisyones na binasa ni Barnes ang halagang 20 milyon dolyar bilang ransom na kapalit ng kanyang kalayaan. Samantala, sa kabilang dako, bilang tugon ng kumpanya ni Barnes, ay kumuha sila ng private security agents mula pa sa Hong Kong na mga profesional at bihasa sa mga ganong sitwasyon. Kinuha nila ang serbisyo ng mga ito upang tumulong sa investigasyon at mga operasyong isasagawa ng mga pulis natin. Ang Red Scorpion ay makailang beses na tinawagan ang kumpanya ni Barnes para sa mga detalye ng nasabing ransom. Nagpapapalit-palit sila ng mga numero ng telepono at mga lokasyon ng tawag upang iligaw ang investigasyon at hindi sila matrak ng mga kapulisan. Dahil alam nilang malaking tao ang hawak nila at inaasahan nila na kikilos ang lahat ng ahensya para sa kaso na iyon ayon na rin sa mga balitang napapanood din nila sa telebisyon at nababasa sa mga pahayagan. Ngunit ang profesionalismo ng mga private agents ang siyang naging turning point ng lahat dahil napag-aralan kagad nila ang bawat kilos ng grupong Red Scorpion mula sa mga lokasyong pinagmumulan ng tawag hanggang sa pagtunog ng pagdaan ng mga sasakyan na naririnig nila sa background ng videotape na ipinapadala sa kumpanya at maging ang pag-iyak ng bata na nasagap din sa video ay nakunan nila ng detalye. Sa pamamagitan noon ay nahuli nila kagad ang eksaktong lokasyon ng grupong Red Scorpion ni Joey De Leon, bagamat hindi nila direktang matukoy kung nasaan dito ang bihag na si Michael Barnes. Meron naman silang nakuhang 5 kumpirmadong hideouts at isa nga sa mga yun ang kumpirmado din na kinaroroonan ni Barnes. Sa pagkakataong iyon ay kinasa nga ng mga pulisya at ng SWAT team nila ang malawakang operasyon na tinawag nilang Task Force Gemini sa pamumuno ni PNP Chief Cesar Nazareno upang iligtas ang bihag na si Barnes. Miyerkules noon alas 3 ng madaling araw, nang sabay-sabay na sinalakay ng malaking puwersa ng kapulisan ang 5 hideout na yun sa buong Kamaynilaan at tama nga ang naging teorya ng mga nag-imbestiga sa kaso. Ang isa sa mga safe house na yun ay ang bungalow type na bahay sa Las Piñas. Naging madugo ang raid na yun ng mga pulis sapagkat nagkaroon ng matinding bakbakan sa pagitan nila at ng RSG ni Joey De Leon. Sa kasagsagan ng bakbakan ay nakita nilang nakakadena sa isang kwarto ang bihag na si Michael Barnes habang nakablindfold ang mga mata nito.
Siya ay hawak sa leeg ng isang kidnapper at may nakatutok na baril sa kanyang ulo. Ngunit ang kidnapper na ito ang siyang na-headshot ng sniper ng SWAT at tuluyan na nga nailigtas ang bihag na si Barnes. Sa pagtatapos ng putukan ay 14 na miyembro ng RSG ang nasawi, habang nahuling sugatan ang iba pang mga kasamahan nila at may 3 sugatan din sa panig naman ng kapulisan. Samantalang nagawang makatakas ng leader na si Joey De Leon sa engkwentrong iyon, ngunit ganun pa man ay naging napakalaking dagok noon sa kanyang grupo. Nalagasan na nga siya ng mga tauhan, hindi pa nila nakuha ang ransom na 20 milyon dolyar na hinihingi. Ayon sa pahayag ni Michael Barnes, ilang oras pagkatapos siyang maligtas na balisang-balisa pa at namamalat ang boses, ay sobrang nagpapasalamat siya sa pagkakasagip sa kanya at masaya siyang nakauwi ng ligtas. Inabot na pala siya ng 61 araw na bihag ng Red Scorpion Group na ayon pa sa kanya ay naging maayos naman daw ang pagtrato sa kanya ng mga ito. Dahil binibigyan siya ng maayos na pagkain at mga damit kasuotan, maliban na nga lang na nakagapos ang isa niyang kamay. Samantalang isang taon pagkatapos ng pagkakaligtas kay Barnes, ay tuluyan na ding nadali ni noon ay major pa na si Cezar Mancao at mga bata niya ang leader ng RSG na si Joey De Leon na noon ay number 1 most wanted na sa bansa pagkatapos ng kidnapping kay Michael Barnes. Si Joey De Leon ay may patong sa ulo ng halagang $134,000 o mahigit 7 milyong piso sa pera natin ngayon at sobrang napakalaking halaga niya noong mga panahon na yun. Si Joey De Leon ay nadali naman sa isa pang raid na ginawa sa safe house din ng RSG sa Bulacan matapos makakuha ng impormasyon si Major Mancao na nandun daw ang leader ng RSG kasama ang asawa nito. Dali-dali nilang pinasok ang lugar at kumpirmadong nandun nga si Joey De Leon at ito ay binigyan pa nila ng pagkakataon na sumuko. Ngunit putok ang isinalubong nila dito sa grupo ni Major Mancao kaya't sila'y napilitang gantihan nga ng putok ang mga kalaban. Tatlo sa bala na bumaon sa katawan ni Joey De Leon ay nagmula mismo sa baril ni Major Cezar Mancao. Sa kabilang dako ay kinatuwa naman ni Presidente Ramos ang pangyayaring iyon na itinuturing niyang pinakamalaking achievement ng kapulisan dahil noong ding panahon na yun ay pinuputakti na ng batikos ang gobyerno dahil sa laganap na krimen, lalong-lalo na sa mga kidnapping na siyang nagiging dahilan ng pag-iwas o pagbaback out ng mga investors dito sa bansa, lalo na nung makita nilang nasa headlines ang pagkakabihag kay Michael Barnes sa lahat ng media platform sa buong bansa, maging sa ilang international na balita. Kaya't ang pagkakatodas kay Joey De Leon na leader ng Red Scorpion Group ay ang siyang naging pambawi ng administrasyon sa galit ng mga tao.
Hanggang saan nga ba ang kaya mong isakripisyo sa prinsipyong iyong ipinaglalaban? Sumasanib ka ba sa isang kilusan dahil kaisa ka nila sa mga layuning naghahangad ng pagbabago sa ating lipunan? O sumasapi ka sa isang samahan dahil kailangan mo ng pader na masasandalan para sa iyong pansariling adhikain? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!